Time check tayo, 2:30. O, araw ng ano ngayon, Monday. Kain tayo mga dre, hindi pa tayo nagla-lunch, no? So, bumili ako sa palengke nitong ano, kasi doon tayo nag-drop off, no? Lomi. Pauwi na tayo mga dre, inabot na tayo ng gabi. O, okay lang yun, all goods lang yan. Kasi nakarami naman tayo ng biyahe ngayon, no? Bale, yung gas natin nasa 1.3. Maganda yung biyahe natin ngayong araw mga dre. Inabot tayo ng 3,600. Yan siya sabi ko mga dre, may araw din na ano, no, matumal. Kaya pag may araw na malakas, dre, lubos-lubosin natin yung biyahe natin. Pero isipin nyo, no, tanghali na tayo nakabiyahe kanina kasi 11 na tayo nakatanggap ng booking. Ay, ano lang pala tayo ngayong araw, 3.5 lang tayo, 17 bookings. Kain tayo mga dre. Wala tayo matambayan na ano eh. No, may lilim.
Isang init, sobra. Nakakaluto.
<laughs> Puro e-bike ko dito sa Caloocan. Sa A. Mabini. Puro napalitan na yung mga tricycle dito. Grabe traffic sa Shaw Boulevard. Naantok ako. Sobrang traffic. Grabe, sobra traffic dito. EDSA, Roxas Boulevard flyover. May ginagawa dito sa flyover ng ano, Roxas Boulevard. Isang oras na kami dito. Gapang talaga. Dami pang truck. So, nakikipagkita kami sa mga truck. Eh, yun yung ginagawa, oh. Ay, salamat. Naka na rin kami. Sa wakas. Good morning po sa inyo lahat mga dre. Biyahe tayo araw ng ano, Friday. So nakatanggap tayo ng booking. Okay, palabas pa lang tayo ng gate, no? Kasi pag nag-stay pa ako sa bahay ng medyo matagal, doon tayo sa bahay naghihintay ng booking, lalo tayo tatamarin eh. Buti na lang nung ano, bago tayo lumabas ng gate, nakatanggap tayo kagad ng booking. So all goods yun. Mali yung nilagay niyang pin. Ito yung first booking natin. All goods mga dre. Hatid na natin si sir. Siya yung sumakay sa atin sa Filinvest. Naantok ako. Kailangan ko bumili ng kape. <laughs> So kahapon nga pala bumiyahe tayo, ano, Thursday. Medyo ano tayo, nakakapagod din yung traffic. Tambay muna tayo dito sa isang tabi. Hintay tayo ng booking. So kailangan natin bumili ng kape mga dre. Antukin tayo ngayon. Parang kumpleto naman yung tulog natin, no? Siguro sa ano rin to, no? Sa pagod din. Kahit na sobra-sobra yung tulog mo, kinabukasan parang ano eh, no? Inaantok ka pa rin eh. Mamaya na lang mga dre, no? Kita-kits tayo pag may booking na tayo. So nakatambay nga tayo, no? Bale pag walang ano yan, so yung araw, no, init, nakatutok sa atin. Okay, gumawa tayo ng ano, pangtaklob natin. So yan, hindi na tayo naaarawan.
Ayos no, sukat na sukat. <laughs> Ito yung gagamitin natin pang camping eh. So ginawa ko yan eh. Diba? Ayos. Tapos nga pala mga dre, bumili tayo ng ano, electric fan. Basta may magamit lang tayo. Malakas naman yung hangin mga dre oh. Laki ng pakinabang nito. Dati nung wala tayo nito, sobra pawis natin mga dre. Ngayon may ganito na tayo, hindi na tayo masyadong pinagpapawisan. Wala siyang ano, number 1, number 2, number 3. Basta pagka click mo lang na to, ayan o. Isa lang speed niya yung ano niya, lakas ng hangin. All goods na yan. Yun mga dre, may booking tayo, no? Lapit lang. Dito lang siguro yan. Dyan yung ano natin, pick up natin, drop off natin, Terminal 2.
Sa ilalim, sir, bababa na yung tatawagin ko lang.
Okay, okay.
Yung sa ilalim.
Dito buti nakalilim. Sobrang init. Ay, sige.
At dalawang beses ako nag-cancel.
Bakit po?
Kasi pangit ang mga binibigay sa akin.
Ano ba mga sasakyan na binibigay sa inyo?
<laughs> Ang bansa kasi ano, mainit sometimes.
Pangatlo, hindi na pwede yun.
Hindi pa yan. Oo nga eh.
All goods na mga dre, na-drop off na natin. Dito tayo ngayon sa airport. Puro grab pa ito ha, teka. Buti hindi tayo masyado na traffic kasi ano, sa Skyway tayo dumaan, no? Pinaandar natin yung aircool natin. Ayan, aircool. Eh minsan ayoko mag-pick up dito sa mga airport eh. Nahirapan tayo kumuha ng booking. Tapos wala pa tayo matambayan. Yun pala isipan, saan tayo bibili dito ng ulam natin, no? May mabibilan kaya tayo ng ulam dito. Alam ko dun sa bandang Quirino, makakanan tayo dun. Maraming mga kanto-kanto dun. Baka may nagbebenta ng ano dun, mga ulam-ulam sa karinderya. Dito sana tayo kakanan, kaso nga lang no right turn. Ah, on red signal. Okay. Kasi tayo sa Nia Road. So tama, no? Quirino Avenue tayo. Tingin-tingin na lang tayo mga dre. Kasi mag-aalas 12 na, 11:32. Dito yung maraming mga Chinese na mga nagtatrabaho, mga Korean. Halo-halo na dito eh. Hapon. Ayan, dikit-dikit to. Parang ano, parang ongpin na. <laughs> Ayun yung mga van, no, nagbabaan na yan. Mga ano yun, Chinese. Teka, ano nga tayo ng ano? Kape. Bibili nga ako ng kape. Ewan ko lang kung may drive-thru dito. Wala mga dre, walang drive-thru. So ayoko na sana bumaba ng sasakyan, no? Ito yung mga karinderya dito, mga Chinese din. So sinasakop na tayo. All goods. Atin kung masarap yung cheese bread ni ate. 5 piraso. Tapos, ano pa ba? Ensaymada magkano? Sige, bigyan mo ako ng ano, tatlo lang. So napadaan tayo dito kasi wala tayong mga daanan ng karinderya.
Tabi ko muna mga dre. <clears throat> Dito talo-talo. Pag may karinderya tayo dito makakita, alam nyo na. Kasi baka bigla may pumasok na booking, dire-diretso na booking natin. Parang kahapon, no? Araw ng Thursday, dire-diretso yung ano, pasok ng booking, halos hindi tayo kumain. Pinangbili natin ng tinapay sa ano, binigay lang na tip ng pasahero natin yan. Grabe. Kawa tayo magkakasya niyan. Double-double parking. Yan ang mahirap eh. Yung dati sa Lalamove, ngayon din eh. Minsan nakaharang ako dyan. Pero inaayos ko naman. Nakakadaan yung mga sasakyan. Kasi minsan walang parkingan yung mga ano, pagde-deliveran mo, alanganin. So nagpa-park na lang ako sa ibang lugar tapos binubuhat ko na lang. Yun ang hassle kapag umuulan. Diba? Nababasa yung mga item. Nasa looban na tayo, palengke. Sa bandang kaliwa, yun yata yung ano eh, papuntang Quiapo Church. Kala nyo hindi kasya na matre. Pagkakasyayin natin yan. Takbong pogi lang pag andito tayo sa mga ganitong area. Sa tingin ko, yung mga ganitong e-bike, e-trike ba tawag dyan? Mas magandang gamitin yan eh, compare sa mga tricycle. Kasi yung mga ganyan, hindi siya ganun kalaki yan, no? So hindi siya ganun kalapad compare mo sa mga tricycle, no? So nga lang, masasakay lang yan, mga ano lang. Hindi ka pwede magsakay ng maraming pasahero. Saka may ano yan, weight limit. Saka maganda dyan, pwede kang ano eh, umatras. Galing nga eh. Yun mga dre, may pumasok na booking sa atin. Joyride, papuntang Valenzuela. Bale, ito yung booking natin kay Joyride. Nasa 1,199. Papunta na tayo. May pera pa tayo sa wallet natin kay Joyride, 316. Buti may pumasok na booking na maganda yung ano na fare. Saan kaya to? Check natin kung saan sa Valenzuela. Ano? Sobrang layo siguro. 32 km mga dre. Marilao. Marami na papasok ko. Sobrang traffic dito. Kain muna tayo mga dre. So medyo mahaba-haba pa tong ano, pupuntahan natin ngayon. Buti nakabili tayo ng maraming tinapay. Pag inabante ko yan, hindi sa kakasya yan. Paraanin muna natin to. 5 cheese bread. Alam niyo kung magkano isa? 5 piso. Tapos ensaymada, 5 piso rin isa. May mga mabibili ka pala sa 5 pesos. Sarap ng cheese bread. Ah, parang dito sa Kabayan Hotel, pick up natin. Pag-book nila, hindi nila nilagay yung Kabayan Hotel.
May higa po yung Sir, hintayin ko lang yung
Yun mga dre, kaka-arrive lang natin. 1,199 lang dapat yung babayad sa atin. Bali binigyan tayo ni sir ng 1,500, no? Sa atin na daw yung sukli. All goods. Okay mga dre, kain muna tayo, no? So ito yung nabili nating ulam ngayon lang, toge. Alright, kain muna tayo. 1:31 na ng tanghali. Hapon pala. May booking tayo. Ito yung booking natin kay Grab. Okay, dito na tayo sa pick-up location, Happy Go Shopping Mall. So dito yung pick up natin ngayon. All goods mga dre, no? Na-drop off na natin pasahero natin. Ito yung booking natin. Kakapasok lang din. Tara. Parang naalala ko tong lugar na to. Ay, kinancel. Galing. So dito na tayo sa ano, grabe naman yung lubak na yun. SM Novaliches. Kinancel kasi ng pasahero natin. Buti na lang may bagong pumasok na booking. Kung tayo may mga diskarte pagkuha ng mga booking, no? May mga diskarte rin yung mga pasahero natin, mga nagbo-book. Yung narinig yung mga dre na ano, na maingay, electric fan yun. <laughs> Yun, no? Pandagdag lamig. Malakas naman yung aircon nito. Kaso nga lang, ni number 1 ko lang. Pero pag sakay ng pasahero, ginagawa kong number 2 para umabot sa likod yung lamig. Iban din sa may aircon din yung likod. No? Para sa akin lang tong electric fan talaga na to. Pag naghihintay tayo ng pasahero, kaya tayo bumili ng ano, air cool ba? SM Novaliches. Grabe ka naman, no? 50 pesos. Ang tanong, pwede ba pumasok dito? Nakatulog tayo mga dre. Pagka dilat ng mata ko, no? May booking na kagad. Kasi naka-auto-accept tayo eh. Ito, nakita ko agad sa app. Ginabi na tayo mga dre. Dito tayo sa ano, 5 star. Dami nag-uwi, ano. So kakababa lang ng ano natin, ng pasahero natin. Bali pa uwi na sana tayo, ano. May pumasok na booking sa atin. Ayala Feliz. Yun din yung ini-expect natin eh, pag pauwi tayo. O, 200 plus din to. Pandagdag sa kita natin ngayong araw. Kasi mga dre, dito sa pagpauwi tayo, no, sa Marcos Highway, marami tayong dinadaanan na mall pauwi. Kaya yun ang ini-expect natin na papasok. SM Marikina, Ayala Feliz, or dito sa ano, no, Robinson, saka ano pala, Santa Lucia. Yun ang ini-expect natin may papasok na booking. Coffee bean yung pick up natin. Laki ng TV. Sasakay ba yan? Sa Karamba, oh.
Dahan-dahan. <laughs> Kala mo, TV ko eh. Grabe, ang lapad. Alam na alam ni sir kasi eh. <laughs>
Yung front naman po, ito sa ibabaw.
Okay, sir.
Okay na, sir.
Ito mga dre, kita natin kay Grab 2,793. Bale, ito yung biyahe natin kay Joyride, no? Net earnings, 959 pesos. Okay, nasa bahay na tayo, no? Hanggang dito na lang yung video natin, mga dre. Medyo ano na tayo, plastado na tayo sa biyahe. Okay? Alright. So, kita-kits tayo mga dre, no? Maraming salamat sa inyo lahat. Ingat po kayo lahat. God bless.